So mapagpalang umaga mga kapatid, at meron ako dito ang nabuksan na itlog na ito yung tinatawag na sinasabi na itlog na may itlog pa sa loob. Ayan mga kapatid. Tingnan nyo yung part na ito. Ito yung puti, tapos yan. Tapos ito yung pangalawang itlog. Sa kayong egg yolk yung dilaw, ayan, sa gitna. Ito yung puti. Ayan. Tatanggalin mo siya. Ito, ito na lang para ano. Ayan o. Yan. Ito yung pangalawang itlog sa loob. Ayan siya. Ito yung pinaka ano niya sa balat. Hindi siya balat pero yung puti niya. Ayan mga kapatid. Ayan, tingnan niyo. Itlog na, na may itlog sa loob. Sayang. Kasi ano na siya. Pwede na siyang kainin. <laughs> Ayan o. Itlog ito na ano, ng bibi. Ayan mga kapatid. Itlog ng bibi yan.